So mapagpalang araw po mga kalingap. Welcome back sa aking YouTube channel. Ayan, Rhoda Mix Vlog. Ngayong araw na to ay babalikan po natin si Kuya Roy, yung na-stroke. Ayan, yung papa ni April. Babalikan po natin si April. May nagpaabot po kasi ng uh, tulong para sa kanila galing kay Ma'am Jen Orsoa. So ihahatid po natin sa kanila yung tulong na ipinahatid ni Ma'am Jen Orsoa. Thank you so much po, Ma'am Jen Orsoa. Ayan, maraming maraming salamat po sa tulong na ipinabot ninyo para kina April. Maulan po ngayon, kaya tayo ay nakapayong. Sa mga bago pa lang po sa aking YouTube channel, paki-like, share, comment, and subscribe. And pakipindot po ng bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga video. Pakipollow na rin po ako sa aking Facebook page, Rhoda Mix Vlog. Yan. Supportahan din po natin Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog Kalingap Rab, at lahat po ng Kalingap Partners. So tara po mga Kalingap. Ayan, marami po uli kaming kasamang bata. Dito po kasi ay kilala si Rina. Kaya pag nakita nila si Rina, sumasama sila sa akin. Sama po natin si Rina. Oh. Pa po yung mga bata. Oh. Samahan nila tayo. Mauna kayo, Ben. Hindi ko alam kung saan. Ali.
Masama daw ako.
Daw pa po kasi ako. Nalilito kasi ako sa mga daanan dito.
Tag na daw. Mamaya na lang.
Nandito po yung daanan. Ay, maputik. Rina, maputik. Iwan ko po sana si Rina dun sa kotse kaso ay malayo din. Baka maano siya dun, matakot kasi nag-iisa lang. Maputik po ang daanan. Oh. Kaya isinama ko na lang.
Kalbo! Mabibigyan ko.
Bibig, bibidyohan kita.
Bakit? Mga vlogger.
Ito po yung ating daanan. Oh. Putik. Tandaan ka Rina ha. La. May mga bata. Madulas. Madulas. Kaya ba? Matagal na po si Rina hindi nakapaglakad sa mga ganitong putikan. Na. Kasi sa bahay lang naman siya. Parang iba yung... Tapos, pag lumalabas man ay uh, nakasakay. Putik Rina.
Oh, saan? Ito, iba yung dinaanan ng mga bata. So, ayan, dito tayo. Maputik! Kaya mo? Kaya mo? Hindi na siya sanay maglakad. Ayan, nandito na po tayo mga kalingap. Dito po tayo sa bahay nila Kuya Roy. Ayan, magandang hapon po, Nay.
Magandang hapon. Salamat at nakarating kayo.
Ayan. Pwede po pumasok. Nandito po si April.
Nandyan sa ano, ate, itayo mo ito.
Ayan.
Itayo mo ito.
Magandang hapon po. Kuya, magandang hapon. Bumalik ulit. Pahawak daw ko na. Pasok ka dito, kinaulan.
Pasok na.
Kumusta po kayo? Kayo po yung nanay.
Ina.
Ah, ito po pala yung nanay ni Kuya Roy. Ilang taon na po kayo?
Ay, sixty-seven na ako ngayon.
Senior na pala.
Nagtataga ang hanap buhay.
Para po.
Sa mga anak ko.
Napapaano ka po? May sakit ka po.
Sinisip ko, inuubo. Paggabi may lagnat. Nagtiyaga din ako mag, ano, punta ng sentral.
Kuya Roy, kumusta ka? Kumusta po?
Kumusta na, Roy? Hindi nakakatuloy yung paa ay.
Ano daw po?
Hinihila-hila. Minsan, minsan eh, pinaanhan ko nga yan ng buti nga mainit. Napagdaanan ko. Yung may turo sa akin. Naku!
Pala si April. Buhugas ng pinggan. Dito ka naghuhugas? O nga no, para naman hindi na niya iigabyan, iigibin. Ayan. Ito po yung balon. Daming tubig. Tabi-tabi po. Ito po siya. Hugas siya ng pinggan. At uh, sa kanya talaga yung mga gawain. Kasi yung lola mo pala may edad na rin, ano? Ayan. Nadatnan po natin siyang naghuhugas ng pinggan dito. Ayan yung hugasan dito mo talaga dinadala. Para hindi ka naiigib. Ayan po.
Para pagdala niya doon sa ano ay uh, hugas na. So, ayan. Uh, naghuhugas po si April. Kunti lang naman. Pinagkainan lang po siguro nila yan kanina. Bakit walang ano yung lola mo ngayon? Walang trabaho?
Ay, awan ko at maulan.
Ah, maulan. Kaya hindi siya pumasok. Mabuti at uh, may katulong din si lola mo, ano. Pag pumapasok si lola mo, ikaw lang talaga naiiwan, ano? Ikaw ang nagluluto, ayan. Ikaw ang naghuhugas ng pinggan, sa'yo lahat. Kasi pumapasok yung mga kapatid mo. Mahiyain po si April. Mahiyaing bata. Ito po ang kagandahan talaga dito sa probinsya kasi hindi na binibili yung tubig. Lalo na po dito sa lugar nila kasi mayroon silang balon. Po tayo at uh, naulan. Iniwan po natin si April naghuhugas doon. Dito tayo kay Nanay. Nay, ah, uh, sixty-seven years old ka na, ano po?
Hmm.
Wala ka pong asawa? Ah, wala na. Dito ka po talaga nakatira. Pang ilang anak mo po si Kuya Roy?
Pang-apat.
Ilan po anak mo?
Pito.
Dami. Lahat po sila may asawa na.
Lahat may asawa na.
Hmm. Gaano kahirap sa'yo, Nay, na magtrabaho para sa kanila?
Ay, mahirap din dahil ano, inuulanan, naiinitan, nagwawalis. Kunti lang naman di kinikita. Para lang may, may panggastos dito, pambiling ulam, pambili ng katol, mga kailangan. Pambaon ng eskwela ito, oh, mga bata.
Kayo lang po talaga yung naghahanap buhay.
Ako lang ng iba.
Grabe, napapaluha po si nanay. Kailan ka pa po nag-umpisang magtrabaho?
Ay, nung ano, nitong bakasyon, ah, nitong pasukan, na ano na ako.
Pumasok ka na po doon.
Ah, itong pasukan nito. Tapos ng itong Pasko. Pag Pasko naman, di wala naman trabaho din ako. Pahinga.
Opo.
Wala man din. Minsan, nagagamas-gamas ako maghapon. Bali, ano, siyempre sa iyo aking pagkain, aking merindalan, mga two hundred lang. Maghapon yung giginamas.
Hmm.
Mm. Buti na.
Mabuti naman po, nandito naman si April, may naiiwanan ka pag naalis ka.
Mm.
Ano po?
Minsan, ano, sa isang teacher, ma twenty piso.
Ang ibinibigay po sa'yo.
May sampu. Mm. Pag hindi nagwawalis ang mga magulang, natawag ako pawalis mo. Bibigyan ako twenty-five.
Kulang pang pambili ng gamot. Ano po?
Ay, kulang na kulang. Na ano, nung magbili nga niyan, maglabas nga niyan ng ospital. <clears throat> Yan, nakalapit ako dun sa ano, baga, yung sa provincial. Ano yan, two thousand to three thousand naman ibinigay, ay di magpapunta rito. Ano?
Ayan na po si April. Ayan. Okay na. Tapos ka na? Naulanan ka, no? Ayan. Tapos na po siyang maghugas ng pinggan, mga kalingap. Naulanan. Maulan ay. Ayan. Nay!
Hmm.
Ayan. Gaano po kahirap sa'yo?
Ay, ang hirap nga.
Na
Imbis nga yan, imbis nga yan ang naghahanap buhay ay wala. Matagal na panahon yan bago gumaling. Ano?
sa palagay mo po, matagal pa bago siya gumaling.
Matagal yan. Mayroon na ako dyan na ano ng mga ano, tatlong taon. Hindi pa gaano maayos. Ang panay na lang ang tanong ko doon sa may mga nagaganyan, ano ba? Ano, anong ginagamot nyo? Anong ano nyo? At gusto ko sana gumaling ka agad at para makapaghanap buhay naman siya. Ay, ako anya, matagal na nito. Tatlong taon na anya. Pero hindi pa maayos na ganyan pa ang mga kamay. Tapos yung pag, isa-isa pa niyo yung paglalakad. Sabi ko, tagal pa ng panahon yan.
Parang ano ba, Nay? Napanghihinaan ka ng loob.
Hindi naman, ano, hindi naman pinanghihinaan ng loob. At anak ko naman yan. Nag, nagtitiis. Anak ko naman, wala naman asawa yan. Iniwanan ng asawa. Nag-asawa yung asawa niyan. Hmm.
Nahihirapan ka na rin po. Ano po?
Hindi naman ka, basta makadilensya lang ng kaunti. Tama, ano.
Mga magkano ang gamot ni Kuya Roy sa isang buwan, Nay?
Nitong magpaano kami, di ba pina-check up uli yan. Ano ang ginastos niya? two thousand. two thousand. Andyan, an, andyan yung ano oh. Nine, tatlong, kasi tatlong buwan ay ninety piraso, tatlong klase, ninety, ninety.
Opo.
Di pa nga kumpleto. Yeah.
Ayan.
Magkano sahod mo na doon sa ano, trabaho mo po?
Ay, pagwawalis ko binibigyan akong twenty-five pesos. Hindi naman permanente kasi pag hindi nagwa, pag nagwawalis ang mga magulang, kailangan magwawalis ang magulang. Pag hindi, di ako ang tinatawag nila. Magwalis ka, walisan niya ako.
Talagang yung sa pang-araw-araw, ikaw lang po talaga ang naghahanap.
Ako lang, walang iba yan.
Tapos may dalawa ka pang estudyante.
Oh, ito.
Ano po?
Oh, nag-aaral yan, grade two, grade four.
Ayan po. Grade two at saka grade four. Ayan.
Hindi nga nagpapakapasok ko at dahil kulang na kinikita ko naman.
Ayan.
Pang kailangan lang dito ng uling, katol, pang ano-ano lang din nila.
Tap, ayan. Mabuti nandito rin po si April para may napag-iiwanan ka kapag may trabaho ka.
Mm.
Ano po?
Mm.
Siya talaga yung ano, ah, dito sa gawaing bahay at saka pakain sa papa niya.
Pag tanghali, ako naman sa pagdadating ko, di nakaluto na, ano, pinapakain ko na siya pag nadating na siya.
Opo. Sa tanghali siyang nagpapakain.
Oo.
Ano po?
Mm.
So, ayan, magtulungan na lang. Ano po?
Mm.
Po si April. Ayan. So, Nay, bumalik ako dito kasi may nagpaabot ng tulong sa inyo. Da, ibibigay ko po sa inyo. Galing kay Mama Jean Orsowa. And thank you so much po, Ma'am Jean Orsowa, sa pinadala niyong tulong. Eh, ibibigay po natin to kay Nanay kasi naabutan natin to si Nanay. Grabe.
<clears throat> Uwi na ako at ano, hora na.
Bakit ka po pala umuwi na?
Marap.
Maaga.
Ay, ano, kanina pa ako tapos kasi ilan lang naman ano minawalisan ko. Kanina, alas siyete tapos na ako niyang gawa at nag-ulanan naman.
Maulan man po baga.
Ay, na, kaya nga ni inulanan nga ako. Kan, ano, nagbihis akong damit ko yung kuyog ang likod ko. May dadala akong damit yan. Eh. Binigyan ako ng jacket ng ano, ka, kananay ko, kaya nandyan.
Yeah.
Eh. At nilalamig na ako. Binigyan akong jacket. Kaya may,
Yeah. April, nandito si Lola mo. Kay Lola, ko, Lola mo na lang ito ibibigay ko, ha? Ayan, Nay. Ito po, two thousand pesos galing po kay Ma'am Jean Orsowa.
maraming salamat po, Ma'am Jing. Malaking tulong na po ito sa para sa anak ko, panggastos namin. Saka bibili pa namin ang kulang ng gamot nito. Kasi ano ay, kulang pa siya kasi ngayong March itong, ay February, tatlong buwan, babalik.
Opo.
Check up ulit sa kanya.
Paano po pag nagpa-check up? Sino pong nagbubuhat sa kanya?
Nang aano ako ng kapitbahay, pinaano niya, pinapasano ganyan. Paakyat mo sa taas. Nahihirapan pa ako. Kasi yung pamasahe pa, tricycle four hundred. Sabi ko nga, oh, saan baga tayo pa kung ano, Kukuha.
Kailan po ang check-up niya?
twenty-two ngayon March. Ay, nitong February.
February twenty-two. Ayan, January, January pa man lang tayo ngayon. So next month ano po?
Mm.
Ayan. So ayan po, maraming salamat po Ma'am Jean Orsoa sa ipinabot mong tulong.
Check up na yun. Maraming salamat.
Sana po ano makatulong kahit papaano sa uh, panggastos mo yan, Nay.
Uh, maraming salamat. Pabili mo ng paggargastos, pang-ulam-ulam.
Ayan. So ano pong masasabi mo, Kuya Roy?
Maraming salamat po.
Ayan, pagaling ka kuya, tulungan mo yung sarili mong lumakas ka agad. Kasi kawawa rin naman si nanay, ano? May edad na rin yung nanay mo. At uh, para sa susunod ay ikaw naman yung magtatrabaho. Madali lang yan ay, basta tuloy-tuloy lang ang gamot, tapos tuloy-tuloy lang yung ano,
Oo. Gabi-gabi at hinihilot ko ngayon, nandyan o yung luya.
hilot. Opo.
Pero pag halimbawa maliligo siya, halimbawa bukas maliligo, hindi ko siya hinihilot at baka mapasma.
Maligamgam po ang ligo.
Ayun.
Ma- Ngayon ay malamig ang panahon. Hmm, ulan ng ulan, ano po.
Pero kaya di maliguan. Ang inaano ko sana, ma, hinihingi ko sana, ma, ma, maayos kami tulugan. Wala. Ito, si April ako. Hindi na kami makakilos kami dalawa. Ito naman nasa paha namin ang paa nandun. Ito na.
Dito lang po kayo natutulog.
Oo, dito lang kami lahat.
Apat po kayo dyan.
Oo. Kaya di na nga ako makaano, makaano, kabaluktot ng ganyan. Nagtitiis dito, ito si April. Dito naman ako. Itong bata na ito, yung paa papunta doon na yan sa pahan. Ito naman katabi ng ama.
Oh, grabe po yung tulugan nila mga kalinga po.
Oo, dito lang kami lahat at wala naman matulugan yan at nanunulo man yan lahat.
Dito lang po pala.
Ano, kahit na lang paano sana.
Grabe.
Ma, naturo ito lahat, tapos yung hangin naman, mahangin, napasok yung tubig, tapos magkakagabi itong kalamig-lamig at wala namang ano, makawayan lang.
Natulo pala po dito, ano na. Hindi pala kayo pwede doon matulog at natulo, ano po.
Mm-hmm. Hindi, nanunurulo lahat, kahit meron yan, nanunurulo lahat yan.
Yan po, oh.
Ayan yan, basa-basa.
Basa, basa pala.
Mm-hmm.
So kahit malawak yung loob, di naman nila pwedeng tulugan.
Hindi, nanunurulo yan.
Kaya dito pala sila nagsisiksikang apat.
Sisiksikan kami dito apat. Yung bata ay yung paa nandun, kung minsan nasisipa nga. Namin doon at ano, hirap nga yan doon. Yung paa nandun napaakyat na ito dito yung ulo. <laughs> Ganda nga. Ano-ano doon, walang maupuan. Gusto magpagupit.
Ayan, Nay. Ah, hindi na ako masyadong magtatagal at maulan baga po.
Sige, maraming salamat.
Ano?
Ano mo, tulong mo sa amin.
Hmm.
Malaking tulong na rin ito.
Opo. Magpasalamat ka po kay Ma'am Jean Orsoa.
Ma maraming salamat, Ma'am Jean. Malaking tulong po itong binigay mo sa amin para panggastos nitong anak ko.
Maraming maraming salamat po. Dalawa.
Kuya, papaalam na po ako.
Maraming salamat.
Ayan. So, ayan, April, ah, patuloy mo lang alagaan si papa mo, ano, para mapabilis yung kanyang paggaling. Tulungan mo si lola mo. Pag wala si lola mo, yan, asikasuhin mo si papa mo.
Salamat po, Ma'am Jean Ursoa. Maraming tulong na po ito.
Mga kalingap, naipabot na po natin yung tulong na ibinigay ni Ma'am Jean Ursoa para kay na April, kaya at kay Kuya Roy. Ayan, naabutan din po natin dito si Nanay. Maraming maraming salamat po, Ma'am Jean Ursoa. God bless you more po. Maraming salamat din po sa lahat ng uh, nanood ng aking video. Sana po patuloy nyo lang suportahan ang Team Kalingap para mas marami pa kaming matulungan. Bye-bye po! God bless us all.